Good day, everyone, to all those who are monitoring us in different parts of the globe. Whatever the case may be, we wish everyone a good day, a good night, a good morning. At umaasa kami na kayo po ay mananatiling nakikinig na may kapayapaan sa atin pong ginagawang pagsisiwalat. Gaya po nung salitang exposition sa English ay pagsisiwalat o paglalantad ng mga salita ng Diyos. Sa ating panahon, napakahalaga po na malaman natin ang salita ng Diyos, mga kapatid. Kasi kung hindi natin malalaman, yung nasasaksihan natin sa paligid, maaaring magkaroon tayo ng duda, agam-agam, gaya ng nangyayari sa iba, na hindi naniniwala na na may Diyos. They doubt the existence of God, and atheists claim that there is no God. Those who doubt only, it is a lesser evil, those who doubt God's existence. But what is evil is that there are people without doubt do not believe in the existence of God. As if they are very sure that there is no God. Yun po ang tinatawag ng mga ateista. Yun namang mga merong mga doubts, parang naniniwala, parang hindi. Tinatawag naman yata yun mga agnostics. At meron naman pong naniniwala sa Diyos, pero mali naman ang paniniwala. Gaya nung sinasabi doon sa Roma 1:25, kapatid na Daniel.
Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa.
Meron namang mga tao naniniwala nga sa Diyos, pero pinalitan naman yung katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan. At sila, imbis na magsisamba sa lumalang, sila'y nangaglingkod sa nilalang. Iyon ay isang masamang kondisyon din ng isang pagsamba ng tao sa Diyos na imbis na yung lumalang ang sambahin, sinasamba yung nilalang. At yan po ay hindi po kasinungalingan yan, katotohanan niyang nangyayari sa mundo. Merong mga tao ang sinasamba si Buddha.
Si Buddha naman eh, nilalang eh. Hindi naman siya Diyos, pero sinasamba siya bilang Diyos ng mga tinatawag nating Budista. At sigurado naman tayong si Buddha ay hindi nga Diyos sapagkat meron ba naman Diyos na mamatay dahil kumain ng laso na hindi niya alam? Basahin nga natin yung Encyclopedia Britannica, Sister Luz.
Opo, ito po yung Encyclopedia Britannica 2005 edition. Ito po ang sinasabi doon. The Buddha died after eating poisonous mushrooms served him by accident and escaped the cycle of rebirth. His body was cremated and stupas were built over his relics.
Ano sinasabi nung ulat na yon, kapatid na Daniel?
Ang sinasabi po ng ulat na yan, namatay po si Buddha pagkatapos niya na kumain ng nakalalasong kabuti na isinilbi po sa kanya at sinasabi nga po na pangyayari po na yan ay isang aksidente at nagkaroon daw ng pagtakas dun sa kanyang cycle of rebirth at yung kanyang katawan po ay sinunog. Yun po ang ulat ng Encyclopedia Britannica noong 2005, kapatid na Eli. Ibig sabihin na kanyang pagkamatay ay dahil sa pagkain po ng nakalalasong kabuti, kapatid na Eli.
At yun ay ayon sa impormasyon, aksidente. Eh, meron ba naman Diyos na biktima ng aksidente? Eh, ang Diyos eh, alam niya yung mga bagay-bagay. Paano mo siyang aatangan na Diyos yun si Buddha na aksidente kumain? Pero katotohanan na naman kasi yun na naulat sa kasaysayan na yung Buddha na ngayon ay sinasamba ng mga Budista, eh, namatay dahil sa pagkain. Eh, paano naman kayang tama yung mga Budista? Alam nyo ba mga kapatid kung gaano karaming naliligaw ng mga Budista ngayon? Ilan ang Budista sa buong mundo? Ang Budista sa buong mundo, eh ang pinaglilingkuran eh hindi yung tunay na Diyos. Kasi hindi naman tunay na Diyos si Buddha. Si Buddha po ay tao rin na namatay sa pagkain ng kabuting nakakalason. Yun ang ibig kong sabihin mga kababayan. Hindi naman po tayo nang aatake, kundi inihahayag lang natin yung nasabi sa Biblia, binasa natin kanina. Pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan. Sila'y nagsisamba at naglingkod sa nilalang kaysa sa lumalang.
Uling linibe re ing katutuanan ning Dios king metung a kalaraman, simban de siwan deng lelangan kesa king linalang. Doon naman sa English, ang sabi, who changed the truth of God into a lie and worshipped and served the creature more than the Creator. Sa Spanish, ang pagkakasabi diyan, kapatid na Daniel,
Porque cambiaron la verdad de Dios por la mentira, y adoraron y sirvieron a la criatura en lugar del Creador, quien es
napakaliwanag niya, no? Sirvieron y adoraron la criatura en lugar del Creador. Doon naman sa Portugues, pois trocaram a verdade de Deus pela mentira e adoraram e serviram a criatura antes que ao Criador. Sabi sa Ilocano, ang sabi diyan, ta sinuktanda ti kinapudno ti Dios iti ulbod, ket nagdaydayaw da ken nagserserbida iti parsua, at diket iti namarsua. Tingnan nyo, mga kababayan, kahit saan mong Biblia basahin, meron talagang mga taong naligaw, napakarami. Isang bahagi, kalahating bilyon tao, naligaw dahil kay Buddha. Eh mabuti po kung si Buddha lang ang Diyos-Diyusan. Buti kung si Buddha lang ang nakapagligaw. Eh napakarami pong naligaw ngayon eh. Meron naman sumasamba sa mga daga sa India. Sinasamba mga baka. Kung hindi talagang malalim na po ang kasamaan sa tao ngayon, pagkakaligaw, pagkakahiwalay sa tunay na Diyos, at meron namang lalo pang masama, yung nagsasabing sila ay sumasamba sa tunay na Diyos, ay gumagawa naman ng sari-saring kasamaan. Yung nandun sa Roma 1:28, kapatid na Daniel.
At palibhasa'y hindi nila minagaling na kilalanin ang Diyos. Ibinigay sila ng Diyos sa isang mahalay na pag-iisip upang gawin yaong mga bagay na hindi nangararapat. Nangapuspos sila ng buong kalikuan, ng kasamaan, ng kasakiman, ng kahalayan, puspos ng kapanaghilian, ng pagpatay sa kapwa-tao, ng pagtatalo, ng pagdaraya, ng mga kasamaan, mga mapag-upasala, mga mapanirang puri, mga napopoot sa Diyos, mga manglalait, mga palalo, mga mapagmapuri, mga mangangatha ng mga kasamaan, mga masuwayin sa mga magulang, mga haling, mga hindi tapat sa tipanan, mga walang katutubong paggiliw, mga walang habag, na bagamat nalalaman nila ang kautusan ng Diyos, na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay ay mga karapat-dapat sa kamatayan, ay hindi lamang gayon ang ginagawa, kundi naman pinapayagan ang mga nagsisigawa ng mga yaon.
Kita nyo mga kapatid, hindi nila ang wika minagaling na kilalanin ang Diyos. Ibinigay sila ng Diyos sa isang mahalay na pag-iisip upang magsigawa ng mga bagay na hindi nararapat. Yan yung mga nagsasabing may Diyos, pero yung kanilang gawa walang Diyos. Basahin natin yung Tito 1:16.
Sila'y nangagpapanggap na nakikilala nila ang Diyos, ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Palibhasa'y mga malulupit at mga masuwayin at mga itinakwil sa bawat gawang mabuti.
Yung salita ni Pablo na yan, napakahalaga niyan eh. Merong mga tao nagpapanggap, kilala nila ang Diyos. Ngunit yung kanilang mga gawa ang nagkakaila sa kanila. Nakilala nila ang Diyos, hindi nila talaga kilala. Kasi ang sabi, malulupit, mga masuwayin, mga itinakwil sa bawat gawang mabuti. Ang pagkilala po kasi sa Diyos, mga kababayan, ay paggawa ng mabuti. Pag yung mabuti, itinakwil mo nang gawin, ayaw mo na. Kahit sabihin mong kumikilala ka sa Diyos at meron kang Diyos sa buhay, sinungaling ka. Bakit? Kasi ang tunay na pagkilala sa Diyos ay paggawa ng kabutihan. Yun ang layo ng Diyos kaya niya ginawa ang tao, gumawa ng kabutihan para makarating sa kanyang kaharian. Pero pagka sinasabi mo, ikaw sa Diyos, pinagmamalaki mo sa Diyos ka, pagkatapos ang ginagawa mo kasamaan, yun ang nagpapatunay na hindi ka talaga sa Diyos. Kung pag-uugnay-ugnayin po natin lahat ng ito, makikita natin na ito realidad sa ating panahon. Ito nakikita natin eh. Kaya nga ang aking naiisip ngayon, parang lalo ngayong mas mahirap mangumbirti ng tao para maniwala sa Diyos. Kasi ang mga nangyayari ngayon, mismo sa mga taong nagsasabing sila lang ang sa Diyos, sila lang ang maliligtas, eh ang nakikita mo, puro kawalang hiya ang gawa. Yan ang magpapawalang gana sa mga tao para magrelihiyon. Kasi yung mga mismo nagsasabi na may nakikilala nila ang Diyos, eh hindi naman ginagawa yung ipinapagawa ng Diyos, paano ka man namang maniniwalang may Diyos yung mga tao na yan? Makakasira pa ng loob yan sa iba para maniwala yung iba na may Diyos.
Makikita nyo na ang nangyayari ngayon sa relihiyon, ang na-expose sari-saring katiwalian, kasamaan. Kaya yun po ang alalahanin ko, kaya ko binubuksan sa inyo, mga kababayan, ng bagay na ito. Nasa Biblia po kasi yan. Hula ng Biblia yan. May nagpapanggap, nakikilala nila ang Diyos, pero ikinakaila nila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Basahin nga natin sa English yan, kapatid na Daniel.
They profess that they know God, but in works they deny Him, being abominable and disobedient, and unto every good work reprobate.
Sabi doon sa Cebuano, ano? Nagasugid sila nga nakaila sila sa Dios. Apan sa ilang mga buhat ginalimod siya nila. Sanglit mga makaluod sila ug mga di masinulundon. Ug alang sa tanang maayong buhat sila dunot ug kasing-kasing. Ayon. Sabi sa Kapampangan, bubulalagdang baluring Diyos, dapot king dapat da payalyan de, antining makasumami lapin. E latala paminto at mi pangamanuan laking balang dapat amaya. Yan. Ang mangyayari ngayon sa mga tao, mawawalan ngayon ng pagtitiwala sa Diyos, mawawalan ng pagtitiwala sa relihiyon. Kasi yung mga nagsasabing may Diyos eh, kung ano-ano pinaggagagawang kawalangyaan eh. Eh paano ka pa nga naman makukumbinsi nitong mga taong ito? Yan ang alalahanin ni Apostol Pedro, 2,000 taon na nakakaraan. Ang sabi ni San Pedro sa 2:1 ng ikalawang Pedro.
Ngunit may nagsilitaw din naman sa bayan na mga bulaang propeta, na gaya naman sa inyo'y magkakaroon ng mga bulaang guro, na mangagpapasok sa lihim ng mga makakapahamak na mga hidwang pananampalataya, na itatatwa pati ang Panginoon na bumili sa kanila, na mangagtataglay sa kanilang sarili ng madaling pagkapahamak. At maraming magsisisunod sa kanilang mga gawang mahahalay, na dahil sa kanila ay pagsasalitaan ng masama ang daan ng katotohanan.
Kita nyo mga kababayan, dahil dito sa mga nagkukunwari na ito ng mga sa Diyos, dahil sa kanila, pagsasalitaan ng masama, pati yung daan ng katotohanan.
Pati yung katotohanan, mapupulaan ng mga tao dahil dito sa mga nagpapanggap na sila'y sa Diyos. Pero sila'y mga bulaang propeta, mga magdarayang mga manggagawa, mga ligaw ang kakilala sa Diyos. At yan po ay isa sa mga hulang magaganap sa ating panahon. Sa ikalawang Timoteo 3:1, ito po ang sabi ng kasulatan.
Datapwat alamin mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib, sapagkat ang mga tao'y magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayin sa mga magulang, mga walang pasalamat, mga walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubag, mga palabintangin, mga walang pagpipigil sa sarili, mga mabangis, hindi mga maibigin sa mabuti, mga lilo, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan kaysa mga maibigin sa Diyos, na may anyo ng kabanalan, datapwat tinanggihan ang kapangyarihan nito. Lumayo ka rin naman sa mga ito.
Kita niyo ang tagubilin ng Diyos sa atin, mga kapatid? May mga tao sa mga huling kapanahunan, may anyo ng kabanalan, datapwat tinanggihan ang kapangyarihan nito. Paano ngayon ang magiging resulta nito sa mga tao? Pati yung kabanalan ng katotohanan nasa Biblia, mapagdududahan. Kasi itong mga taong ito nagpapanggap na sila lang ang totoong relihiyon eh. Kaya ako naniniwala, mga kababayan, na ang tao lalong lalamig ang pag-ibig sa Diyos. Lalamig ang kanilang pagtitiwala sa relihiyon dahil sa nangyayaring ito sa mga relihiyon. Eh, sana wag namang mangyaring lahat na ng tao'y mawalan ng pag-ibig sa Diyos. 24:12 ng Mateo, kapatid na Daniel.
At dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig.
Lalamig ang pag-ibig ng marami sa Diyos dahil sa napakasagana ng katampalasanan sa ating panahon. Yun ang nagpapatunay, malapit na po tayo dun sa panahon ng wakas eh. Kasi sabi ng Panginoong Hesus, pag sumagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami lalamig. Pagkatapos, habang palapit ng palapit ang wakas, pasama naman ng pasama ang mga tao. Yung nandoon sa Ikalawang Timoteo 3:13.
Datapwat ang masasamang tao at mga magdaraya ay lalong sasama ng sasama na mga dadaya, at sila rin ang mga dadaya.
Nakita niyo yan, no? Ang masasamang tao, lalong sasama ng sasama. Magdadaya sila, pero sila rin madadaya. Kaya katakot-takot na dayaan, yung nagdadaya, nadadaya pa rin. Pasama nga ng pasama ang tao sa ating panahon. Di ba kayo naniniwala, mga kababayan? Nakikita naman natin eh. Ngayon, ang panahon ng dayaan. Tamang-tama yung sabi ng Biblia eh. Ang masasamang tao, magdaraya, lalong sasama ng sasama, at sila rin ang mga dadaya. Katakot-takot na dayaan. Eh marami pong mandarayang mangangaral eh. Basahin natin ang 24:24 ng Mateo.
Sapagkat may magsisilitaw na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta at mangagpapakita ng mga dakilang tanda at mga kababalaghan, anupat ililigaw kung maaari pati ng mga hirang.
Ba magdaraya yan, ililigaw ka eh. Magmimilagro pa. Sabi nga sa Pasyong Katoliko eh, itong sukaban at lilo, magdarayang walang toto, kalupit-lupit na tao, kampo ng mga demonyo, ang pangalay Antikristo. O, kita nyo? Kaya maraming tao ngayon, kunyari nagsasalita, Kristo, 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 Diyos, pero mandaraya pala. At Antikristo pa, ang sabi sa Pasyon. Sabi ng Panginoong Hesus, magsisilitaw ang mga bulaang propeta, magpapakita ng mga dakilang tanda at kababalaghan. Ano pat ililigaw kung maaari pati ng mga hirang. Kagaya halimbawa ng nagpapakilalang Kristo sa ating panahon. Kaya kung mag-iisip ka ngayon sa relihiyon at ito ang mapagbubungaran mo, makikita mo, baka tabangan ka eh. Yun po inaalala ko, mga kababayan, na baka pati yung katotohanan, eh tabangan na ang mga tao dahil nga sa nakikitang mga nangyayaring ito sa mga relihiyon. Sana, mga kababayan, mag-isip-isip tayo. Maniwala tayong may Diyos. Itong nangyayaring ito, sinabi na nga ng Diyos ito eh. Sinabi na ng Diyos, lilitaw itong mga bulaang propeta at mga bulaang Kristo. Lalo tayong magsuri, mga kababayan. Bakit? Kasi itong mga pangyayaring ito, ipinagpauna na ito sa Biblia, magaganap ito sa malapit ng kawakasan.
Na ang mga tao sasama ng sasama, pati mga nagrirelihiyon, magdadaya, mandaraya, sila rin ang madadaya. Yung lahat ng yan, mga hula na ipinagpauna ng Biblia. Kaya lalo akong nagtitibay na totoo ang sinasabi ng Biblia. Gusto ko kayong i-share sa inyo. Gusto ko na inyong malaman din para wag kayong maapektuhan dahil nakapauna na po sa Biblia yan, talagang maraming lilitaw na magdaraya. Magsuri tayo, mga kababayan. Naniniwala po ako ng buong buo sa aking kalooban. Meron talagang Diyos. Meron talagang totoo. Meron talagang panig ng kabutihan. Kung nang nakikita natin panig ng kasamaan, huwag tayong mawalan ng tiwala sa Diyos. Hanapin natin ang Diyos sa gitna ng lahat ng kasamaang ito. Naniniwala po ako, makikita natin ang kanyang katotohanan. Umpisa na tayo, kapatid na Daniel.
Opo, kapatid na Eli, umpisa